Dolly and Friends!
Umalis sina Dolly at Panda sa tindahan. Si Panda ay may bubble gum. Lumulobo ito kaya sobrang saya. Oops! Muntik nang lumipad si Dolly. Nagalit si Johnny na pulis sa kaguluhang ginawa ng mga batang babae. Haha! Si Johnny na pulis ay nasangkot sa gulo ng bubble gum. Mukhang mas mabuting huwag nang tuksohin ng mga babae ang pulis na si Johnny. Oh no! Isang aso na serbisyo! Bilisan mo ang pagtakbo! Mga bata, ang aso ay nasa labas pa rin. May naisip si Dolly. Binibigyan ito ni Panda ng isang kumpol ng bubble gum. Haha! Nakaalis na si Dolly. Panda, hawakan mo siya, dali! Bakit kailangan ni Johnny ng kutsyon? Oh, gusto niyang paputukin ang lobo. Ang mga batang babae ay nahulog mula sa itaas pero nakaalis na naihilo. Galit si Johnny sa mga kalokohan nila.
Dolly, Dolly,
Yes, police.
throwing garbage, telling lie,
No police. No police.
open wide.
He he he.
Dolly, Dolly, stealing candies, telling lie,
Yes, police. No police. No police.
open wide.
He he he.
Dolly, Dolly, spoiling walls,
Yes, police. No police.
telling lie,
No police.
open wide.
Nag-uusap sina Dolly at Panda. Itinabi ni Dolly ang laruan at umuwi kasama si Panda. Biglang nahulog ang laruan. Natagpuan ng aso ni Johnny na pulis ang laruan at gusto nilang ibalik ito sa may-ari nito. Natakot sina Sheep at Panda at mas mabilis silang nagmaneho. Oh no! Dead end na! Nahulog sa takot ang mga batang babae. Ang kanilang mga tuhod ay nanginginig. Naglabas ng laruan ang pulis na si Johnny at ibinigay kay Dolly. Isang pwesto ng sorbetes ang lumitaw ng bigla na lang. May ideya si Johnny. Gusto nina Panda at Dolly ng sorbetes habang sila ay lumalakad. Kinuha ni Dolly ang kanyang scoop ng sorbetes, pero hindi iyon sapat para kay Panda.
Gusto rin ni Dolly ng higit pa. Gusto pa ni Panda ng mas maraming sorbetes. Kaya halos malaglag ng nagbebentang Johnny ang apa. Parehong nahulog ni Panda ang isa sa mga scoop. Haha! Si Dolly ay may sariling maliit na tindahan. Bumili si Panda ng isang piraso ng cake mula sa kanyang kaibigan. Gusto rin ni Tommy ng cake pero wala siyang pera. Hindi, Tommy! Hindi pwedeng dinosaur. At hindi rin ng isang higad. At bumili si Dragon ng ilang mga paborito niyang pagkain. Oh, ang palaka ay nasa ulo ni Dolly. Siya ay galit. Malungkot si Tommy. Pero nagbigay si Dragon ng pera kay Tommy. Nagulat si Dolly. Pero binigyan pa rin niya siya ng isang piraso ng cake. Ngayon, mukhang masaya ang lahat. Si Dolly at Panda ay tumatawid sa kalsada. Naguguluhan ang pato. Sinusubukan ng kanyang mga kaibigan na tawagan siya. Biglang nasira ang traffic light. Isang bangungot. Nakita ni Johnny ang senyales ng alarma at tumakbo siya para alamin ang problema. Alam niya ang punto at pinahinto niya ang mga kotse para ligtas na makadaan ang pato. Sa wakas, nakarating na ang pato sa kabilang kalsada. Marahan siyang niyakap ni Dolly at Panda. Sina Panda at Dolly ay nakascooter at nag-uusap. Bigla silang pinigilan ng pulis na si Johnny at inalis ang kanilang mga scooter. Si Tommy ay nakikipagkarera sa skateboard.
Oh, kinuha din nila ang skateboard. Si Panda ay tumatalon sa isang nakakatuwang bounce o pogo stick. Pero dinala rin siya. Nagpasya ang mga magkaibigan na kailangan may gagawin sila tungkol dito. Sumilip si Panda at umupo sa upuan habang natutulog si Johnny na pulis. Kinuha ng lahat ang kanilang sasakyan at umalis. Oh no! Si Johnny na pulis ay humahabol sa mga magkaibigan. Inaayos ni Thorny ang isang kotse na malapit. Nagpasya ang mga magnanakaw na nakawin ito. Grabe ang habulan! Mag-ingat! May isang pato sa daan. Paparating na si Johnny na pulis. Umalis ka na! Madilim na at naubusan ng gasolina ang kotse. Hindi na sila makapagtago ngayon. Naaresto ang mga magkakaibigan. Naglabas si Panda ng ipit at sinubukang buksan ang pinto. Pero napansin sila ni Johnny na pulis. Hindi mo siya maloloko. May ideya si Tommy. Gamit ang isang magnet, kinuha niya ang mga susi at nagtakbuhan ang mga magkakaibigan. Sobrang nakakatakot sa labas. Dumating si tatay at nagalit dahil nakatulog si Johnny na pulis. Oh, sino ito? Sa kabutihang palad, naging maayos ang lahat.
Nagmaneho si Thorny ng kanyang kotse papunta sa tindahan. Nakita ng pulis na si Johnny ang kotse sa maling lugar at nagbigay ng tiket ng multa. Sino yung tumatakbo sa likod mo? Tumakbo ang mga batang babae at sinabing may magnanakaw ng kanilang mga laruan. Hinabol ng pulis na si Johnny at nagulat siya sa magnanakaw. Natakot siya at tumakbo palayo. Naibalik sa mga batang babae ang kanilang mga laruan. Salamat, Johnny na pulis! Naglalakad sina Dolly at Tommy sa kalsada na may dalang bola. Sinubukan ni Panda na tumakas mula kay Johnny na pulis sakay ng scooter at natumba niya ang bola sa mga kamay ni Dolly. Pinulot ni Tommy ang bola. Biglang sumugod sa kanila ang isang galit na aso. Oh no! Ang bola! Hinabol ng aso ang mga magkaibigan, pero nagawa nilang umakyat sa bakod. Ito pala ay aso ng pulis na si Johnny. Magkaibigan na sila ngayon. Nakauwi si Thorny sakay ng kotse. Mukhang may naisip sina Dolly at Panda. Oh no! Nakalimutan ni Thorny na isara ang kotse at aalis na ang mga batang babae. Natuklasan ni Thorny ang nawala. Nagmaneho sina Sheep at Panda papunta sa isang latian. Hindi nila ito maalis. Galit si Thorny. Ayan si Johnny na bumbero na nakasakay sa isang truck. Hinahanap nila ang kotse.
Pinagalitan ni Thorny ang mga batang babae. Nahihiya sila. Yay! Hinihila ni Johnny na bombero ang kotse palabas ng latian.
Come on, jump!
No, slide down!
Jump now! Aww. Okay, now it's my turn.
No, mine!
You lose, it's mine!
Panda, you lost. Give Tommy the phone.
I see you're having fun here.
No, Panda doesn't want to share the phone.
Because it's mine!
No, mine!
Enough.
Huh?
What if I give you something you can play all together?
Thanks, but...
That was creepy. And this looks creepy too.
Anyway, it's all that we have now. The batteries run out.
Okay, we have a game field, some action figures, and a strange plastic castle? Clock, I think? Who will read the rules? I will. Okay. Hey, huh? Why are you first again? The rules say that the middle player goes first.
Hey, why did you move your figure that far?
The rules say that if you rolled a two, you're moving for ten steps forward.
No, you're cheating again. Give me the book.
Huh? Happy now? Look what you've done! It's all Tommy's fault. Give me the rules.
Great, now we've lost the rule book.
Calm down. If we want to get out, we should stick. I see the way! Together!
How do you know that's the right way?
Because it says short way. I'm first.
I don't like it here. Did you hear that?
Yeah, Panda! Where is Panda? Boo! Panda, it's not funny! <laughs> Oh, you should have seen your faces. <laughs> Well, Panda, wanna go first again? No, Tommy will be first. See? A piece of cake. <laughs>
I almost died there.
Stop crying, Tommy. I think we are almost done. Kinda safe. Huh?
What's glittering there?
Looks like the final prize.
I'm first!
Panda, wait! It can be dangerous!
<sighs> You are just jealous that I'm first!
Huh? Huh? Panda, watch out! We did it!
Wait! What's this?
Huh. Hmm. We need one more heavy thing.
No, no! Don't look at my cup like that!
Panda, we have to leave something on the fourth button.
Let's leave Tommy.
Huh? Panda!
Oh.
Huh?